Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na Aquarius horoscope para sa Enero 25, 2025, habang ang Sabado ay nagsisimula, ang enerhiya sa paligid mo ay nagpupulsate sa pagkakaisa ng universo. Ang araw na ito ay nagdudulot ng pagkakataon para sa iyo na mapansin ang mga koneksyon na nagpapalakas at nagpapalawak ng iyong espiritu, at nagbibigay gabay sa iyo patungo sa iyong pinakamataas na potensyal. Sa pagkakaroon ng buwan sa Sagittarius, maaari mong maramdaman na ang iyong dedikasyon at pagsisikap sa trabaho ay nagsisimula ng magbunga sa mga hindi inaasahang paraan. Ang iyong mga pagsusumikap ay nagsisilbing mga hakbang patungo sa iyong mga pangarap, at ngayon ay ang tamang panahon upang magpatuloy na magtrabaho ng buo ang puso at isipan. Ang mga resulta ng iyong paghihirap ay nagsisilbing patunay ng iyong kakayahan, at ang mga gantimpala ay unti-unting darating, pagpapalakas sa iyong tiwala sa sarili at pagpapasigla sa iyong mga layunin. Sa kabila ng mga tagumpay, maaaring maramdaman mo ang pamilyar na pakiramdam ng pagkaabala o paghihirap na hatid ng restlessness. Ang mga sandali ng pagkabagot at hindi pagkakontento ay karaniwan na sa mga Aquarius, dahil ang kalayaan ay isang mahalagang aspeto ng iyong kabuuan. Sa araw na ito, maaaring maghatid sa iyo ang iyong kalikasan ng isang banayad na paalala kung gaano kahalaga ang personal na kalayaan sa iyong kalusugan at kasiyahan. Iniisip mo marahil kung bakit may mga pagkakataon na ang mga paghihirap at ang pakiramdam ng pagiging nakatali sa mga gawain ay nakakabawas sa iyong sigla at kreatibidad. Maaaring nararamdaman mong hindi mo na magawa ang mga bagay na gusto mong gawin, o hindi mo maipadama ang iyong mga ideya at pananaw ng malaya. Ngunit huwag mag-atubiling maghanap ng pagkakataon upang magpahinga at mag-recharge. Pumunta sa kalikasan kung kinakailangan. Ang malinis na hangin at ang tahimik na paligid ay makakapagbigay buhay sa iyong mga pag-isip at magbibigay daan sa mas magaan na daloy ng mga ideya.
Minsan, ang simpleng lakad sa isang tahimik na parke o ang pagmumuni-muni sa paligid ng iyong neighborhood ay maaaring magbigay sa iyo ng mas malinaw na pananaw sa iyong sarili at sa iyong buhay. Maglaan ng oras upang makinig sa mga tunog ng kalikasan at pahalagahan ang mga simpleng bagay sa iyong paligid. Habang naglalakad, mapapansin mong ang iyong mga isipan ay mas magiging malinaw at ang iyong mga nararamdaman ay mas magiging makulay. Ang iyong kakayahan na makaramdam ng koneksyon sa iyong kapaligiran ay magbibigay inspirasyon sa iyong buhay, at ang enerhiya ng kalikasan ay magsisilbing gabay upang mapagtanto mo ang mga mahahalagang relasyon sa iyong buhay. Ang mga koneksyon na ito ay maaaring magbigay ng mas malalim na pag-unawa sa iyong mga layunin at pagpapahalaga. Habang ikaw ay nagiging mas maligaya at grounded, napansin mong ang iyong pakiramdam ng koneksyon sa iba ay nagiging mas matibay, at ito ay nagdadala ng pag-asa at lakas sa iyong paglalakbay patungo sa tagumpay. Habang ipinagpatuloy mo ang pag-navigate sa araw, tandaan na ang universo ay nag-aalin sa iyong mga layunin at hinaharap. Hindi mo kailangang mag-alala kung ang mga resulta ng iyong mga pagsisikap ay hindi agad nakikita. Ang universo ay patuloy na nagtatrabaho sa likod ng mga eksena upang matulungan ka. Ang iyong trabaho, na nakaangkla sa iyong natatanging pananaw, ay makakakita ng pagkilala at gantimpala. Hindi mo inaasahan na ang mga hakbang na iyong ginagawa ngayon ay magdadala ng bagong sigla at bagong posibilidad sa iyong buhay. Magiging mas matatag ka sa iyong mga pangarap at layunin, at makikita mo na kahit sa mga simpleng bagay, may mga biyaya na dumarating sa tamang panahon. Ipagdiwang ang bawat maliit na tagumpay, dahil ito ay nagiging batayan para sa mga mas malaking tagumpay na darating. Pagnilayan mo kung paano ang mga bagong koneksyon at ang mga pagkakaroon ng bukas na puso ay maaaring magdala ng kagalakan at kasiyahan. Hindi mo kailangang mag-isa sa iyong paglalakbay patungo sa tagumpay. Ang pagtanggap sa mga bagong ideya at pagpapalawak ng iyong pananaw ay magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy at magdadala sa iyo ng mga bagong pagkakataon. Huwag matakot na magbukas ng iyong puso sa mga tao sa iyong paligid. Kung minsan, ang mga pagkakataon na hindi inaasahan ay nagdudulot ng pinakamagagandang karanasan, at ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay nagdadala ng bagong pinto ng posibilidad. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang ay mahalaga, at ang mga koneksyon na binubuo mo ngayon ay magsisilbing pundasyon para sa iyong hinaharap. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat at mag-reflect. Hindi lamang sa mga tagumpay na natamo mo, kundi pati na rin sa mga pagkakataon na nagbigay sa iyo ng lakas at inspirasyon upang magpatuloy.
Ipagdiwang ang bawat sandali, dahil sa bawat hakbang na ginagawa mo, ikaw ay lumalapit sa mas malalim na layunin at kaligayahan. Patuloy na yakapin ang mga bagong karanasan, at hayaan mong ang iyong kalayaan, pananaw, at koneksyon sa iba ay magsanib upang maghatid ng kagalakan at tagumpay sa iyong buhay. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang maglakbay, mag-explore, at magtagumpay, kaya magpatuloy lamang sa iyong landas na may pagtitiwala at masiglang puso. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.